Welcome to Crisace Channel. Samahan niyo kami sa isang paglalakbay ng sining, arkitektura at kasaysayan ng Simbahang Katoliko. Paki-comment sa ibaba kung saan kayo nanonood upang malaman namin kung hanggang saan naaabot ang ating paglalakbay ng pananampalataya. Isa-shoutout namin kayo sa susunod naming vlog bilang pasasalamat. Ngayon, tayo ay maglalakbay patungo sa isang natatanging banal na lugar, ang Regina Rosalie Institute for Contemplation in Asia, o mas kilala bilang Regina Rica. Matatagpuan ito sa Sitio Aguho, Sampaloc, Tanay, Rizal, isang tahimik at payapang lugar na punong-puno ng espiritualidad, sining at arkitektura. At narito na tayo sa Regina Rica. Pagpasok pa lang ay ramdam na natin ang kapayapaan at kabanalan ng lugar. Alam nyo ba na ang Regina Rica ay itinatag ng mga Dominican Sister of Regina Rosary sa pangunguna ni Sister Mary Epifania F. Brazil, O P. Isa itong prayer sanctuary na nagbukas para sa lahat, lalo na sa mga gustong magnilay, magdasal sa ilalim ng mapayapang presensya ng Mahal na Birheng Maria. Ang pinakasentro ng Regina Rica ay ang napakalaking seventy-one foot statue ng Mahal na Birheng Maria na nakatayo sa isang burol na tinatawag na Pilgrimage Hills. Ang estatwang ito ay hindi lamang isang obra maestra ng sining kundi isang paalala ng pagmamahal at pagkalinga ni Maria sa ating lahat. Sa ilalim ng estatwa ay isang prayer room na tinatawag na sulod, mula sa salitang Hiligaynon na nangangahulugang loob. Dito, maaaring magnilay ang mga deboto sa isang tahimik at sagradong espasyo. Isa rin sa mga kahanga-hangang aspeto ng Regina Rica ay ang arkitektura nito. Makikita natin ang kombinasyon ng modernong disenyo na may malalim na espiritual na kahulugan. Ang kanilang chapel ay ang Regina Rica Chapel ay may maladum na disenyo na nagpapakita ng liwanag at pagmamahal ng Diyos. Mayroon din itong labyrinth garden kung saan maaaring maglakad at magnilay, pati na rin ang Way of the Cross na nagpapakita ng huling sandali ni Kristo sa daan ng kanyang pagpapakasakit.
Maraming kwento at debosyon ang bumabalot sa Regina Rica. Ayon sa mga nagtatag nito, ang lugar na ito ay napili dahil sa natural nitong ganda at tahimik na kapaligiran. Perpekto para sa mga nananalangin at nagmuni-muni. Bagamat walang konkretong alamat na bumabalot sa lugar, ang presensya ng mahal na ina rito ay isang biyaya mula sa langit. Maraming deboto ang nagsasabi na nakakaranas sila ng kapayapaan, kagalingan at mas malalim na pananampalataya tuwing bumibisita sila rito. Ang Regina Rica ay hindi lang isang lugar ng pananampalataya, kundi isang sagradong santuario ng sining, arkitektura at kasaysayan. Ito ay isang lugar kung saan ang sinuman ay maaaring magbalik loob, magdasal, at maramdaman ang presensya ng Diyos sa pamamagitan ng kagandahan ng kalikasan at mga likhang sining. Kaya kung naghahanap kayo ng isang mapayapang retreat malapit sa Manila, isa itong perpektong destinasyon. Marerekomenda ko rin ito sa nalalapit na Holy Week para sa inyong pagninilay. Sa kabila ng rebulto, matutuklasan mo ang kagandahan ng kalikasan, mga burol na dumadampi sa lupa, mga halamang luntian, at ang pakiramdam ng mapayapa na dumadaloy sa hangin. Ngunit ano nga ba ang magiging dahilan kung bakit mararamdaman mo na parang may kakaibang puwersa sa lugar na ito? Baka ito ang mga espiritu ng debosyon na sumasama sa bawat hakbang mo. O marahil ang katahimikan ng pagsasalita ng higit pa sa mga salitang kanyang iparating. Habang binabaybay ang mga landas na ito, hindi lang basta patungo sa isang rebulto ang tinatahak mo, kundi patungo sa isang malalim na koneksyon sa sagrado. Ang hangin ay tila mas mabigat na para bang ang kalikasan mismo ay nagbabantay sa mga lihim nito. Bawat hakbang ay nagpapalapit sa iyo sa matayog na rebulto ni Ina ng Regina Rica, isang tanawin na napakaganda at nakapagdulot ng, ng pakiramdam na parang pumapasok ka sa ibang mundo. Habang naglalakad sa lupain ng Regina Rica, ramdam mo na hindi ka nag-iisa. Ang lugar na ito ay isang santuario na nag-aanyaya ng malalim na pagmumuni, ang mga misteryo ng pananampalataya, ang tahimik na kagandahan ng kalikasan, at ang sa kaakit-akit na kapayapaan ay nagsasanib, naglilikha ng isang karanasang personal at sabayan ng nararamdaman ng bawat isa.
Sa harap ng simbahan may isang lumang balon ng tubig, isang simbolo ng buhay at kasaysayan. Sa tuwing ang malamlam na tubig ay sumasalamin sa liwanag ng araw, parang may isang lihim na inihahayag ang kalikasan, isang misteryo na sa bawat pagdapo ng mga kamay sa tubig ay pagiging mas malalim, mas makahulugan. Sa loob ng simbahan, ang mga alingawngaw ng mga panalangin na inalay ng mga naunang dumaan dito ay parang sumasabay sa bawat himig ng hangin. Ang tahimik na tunog ng debosyon ay mararamdaman sa bawat sulok. At habang nakaupo ka sa katahimikan, parang marinig mo ang bulong ng mga nagdarasal dito. Bago ka. Ang aura ng misteryo sa bawat sulok ay nag-aanyaya sa iyo ng pagnilay, makinig at maramdaman ang presensya ng isang bagay na banal higit pa sa nakikita o naririnig. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa aming paglalakbay patungo sa sining, arkitektura at kasaysayan ng Regina Rica. Huwag kalimutan i-like, mag-subscribe at i-share ang vlog na ito para sa marami pang ganitong kwento.
Hallelujah, raise your hands to lift our Savior, Jesus Christ, our King of glory. This is our never ending.